Pre, pre, ano po yon? Uy, Nong, ikaw pala yan. Papa mo, nak. Si Papa? Kanina pa umalis. Wala ba dyan? Wala. Sakto. Papasko ako sa'yo. Ay, salamat, Nong!
Oh my God.
Sige, nak. Uwi na si Ninong, ha. Ingat po kayo, Ninong. Yes! Makakabili na ako ng ice cream. Ay, si Papa. Ang aga ng pamasko ng ninong mo sa'yo, nak, ah. Ang laki pa magbigay. Ako lang muna maghahawak niya, nak. Ha? Parang ayaw mo pang ibigay ito, ah. Ito lang muna sa'yo. singkwenta.
What?
Baka maubos mo kasi ito, eh. Ah. Sige, nak.